Umalis ka na, Farrah. Huwag mo nang ipagsiksikan yung sarili mo dito dahil ayaw na namin sa'yo!
Please, please leave para tumahimik na kami.
Darius, makinig ka sa akin. Nagbago na ako. Please, bigyan mo lang ako ng chance.
Well, I'm really happy for you na nagbago ka na pero hindi ka namin kailangan dito.
Nagbago na ako. Hindi na ako yung dating Farrah.
Wala ka na magagawa para magbago pa isip namin para sa'yo.
Darius.
Sige na, umalis ka na rito. Wala ka ng lugar sa pamamahay namin. Umalis ka na.
Darius.
Yun.
Love, halika na. Matulog na tayo. Namiss kita bigla.
Love, hindi ka ba affected sa paglitaw ni Farrah kanina?
Bakit ko naman siya pag-aaksayahan ng oras eh? Pinaalis na natin siya. Kinalimutan ko na siya.
Okay. Kasi bothered ako na pinatawad siya ni Mita kaagad. Imagine, kitang-kita ko kung gaano ka siya kagalit sa babaeng yun. Pagkatapos, pinatawad na lang siya ng ganun lang.
Love, wala sa tamang pag-iisip si Mamita. Malamang naapektuhan yung utak niya doon sa stroke niya. Kaya yung decision-making niya, mukhang maluwag na ang tornilyo. Kita mo naman, iniyakan lang siya ng konti ni Farrah, eh, napatawad na niya.
Alam mo, meron din ako napansin tungkol kay Farrah eh. Parang hindi siya yung Farrah kilala natin. Well, siguro nagbago na siya talaga. Pero hindi siya yung Farrah kilala natin nung araw pa eh. There's something about her na hindi ko ma-pinpoint. Hindi ko lang masabi kung ano.
Maarte lang yun. O baka naman pati ikaw na uto na. Huwag ka magpapadala doon. Halika na, matulog na tayo. Sayang lang ang oras natin kung si Farrah ang pag-uusapan.
Sige. Love, mauna ka na. Ha? Punta lang ako sa kusina. Sunod na ako, ha? Sige na. Mauna ka na.